Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta mga kaibigan? Ikaw ba ay nakakaramdam ng parabang may bara sa lalamunan? O kaya naman parang puno ito kahit wala namang nakikita? Ano kaya ang dahilan nito? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa globus sensation o ang pakiramdam na may bara sa lalamunan kahit wala namang nakikita. Aalamin natin ang mga posibleng sanhi, kung paano ito maiiwasan, at mga solusyon na pwede ninyong gawin sa bahay. Kaya huwag bibitaw dahil baka ito na ang sagot sa nararamdaman mo. Ano nga ba ang globus sensation? Ang globus sensation ay ang pakiramdam na parang may nakabara o nakaipit sa lalamunan. Walang sakit o hirap sa paglunok, pero tila may laman na hindi mawala-wala. Karaniwan, hindi ito delikado, pero nakakairita at nakakapag-alala. Mahalagang maintindihan ang mga sanhi nito upang mahanapan ng tamang solusyon. Narito ang mga sanhi ng globus sensation. Number one. GERD. Gastroesophageal Reflux Disease. Isa ito sa mga pangunahing sanhi ng globus sensation. Kapag ang acid mula sa tiyan ay umakyat sa esophagus, nagdudulot ito ng iritasyon sa lalamunan. Mga sintomas: maasim na panlasa sa bibig, parating gustong mag-ehem, pakiramdam na may plema. Number two. Plema sa lalamunan. Madalas dulot ng allergy o sipon. Kapag pagising sa umaga, mas malala ang pakiramdam dahil naiipon ang plema habang natutulog. Karaniwang sintomas: pagbahing, pangangati ng ilong, pamumula ng mata. Number three. Allergic reactions. Ang mga allergens tulad ng alikabok, pollen, o balahibo ng hayop ay pwedeng magdulot ng pamamaga sa lalamunan. Karaniwang nararanasan kung marumi o hindi nalilinis ng maayos ang inyong kapaligiran. Number four. Laryngitis or pharyngitis. Impeksyon o pamamaga ng lalamunan dulot ng viral or bacterial infection. Sintomas: namamalat, masakit na paglunok, pananakit ng lalamunan. Number five. Tension o stress.
Kapag masyado tayong tensyonado o may anxiety, maaaring manigas ang mga muscles sa leeg at lalamunan. Halimbawa, kinakabahan bago ang isang presentation o may pinagdadaanang emosyonal na stress. Paano ito maiiwasan? Kung ang sanhi ay GERD, una, iwasan ang pagkain ng maasim at maanghang. Pangalawa, huwag matulog agad pagkatapos kumain. Maghintay ng two to three hours bago humiga. Pangatlo, umiwas sa sobrang kape at alak. Pang-apat, panatilihing tama ang timbang upang mabawasan ang pressure sa tiyan. Kung ang sanhi naman ay plema o allergy, una, panatilihing malinis ang inyong kwarto. Labhan ang mga unan at linen linggo-linggo. Pangalawa, gumamit ng air purifier kung kinakailangan. Pangatlo, iwasan ang paglabas ng bahay tuwing mataas ang pollen count o kapag maalikabok. Kung ang sanhi naman ay stress o tension, una, mag-practice ng relaxation techniques tulad ng deep breathing exercises, Yano Sai technique, giggle posture exercise. Pangalawa, maglaan ng oras para magpahinga at mag-relax araw-araw, siguraduhin sapat ang tulog. Narito naman ang mga home remedies na pwede mong subukan. Number one, pag-inom ng maraming tubig. Uminom ng hindi bababa sa one point five liters ng tubig araw-araw upang manatiling hydrated. Ang tubig ay tumutulong mag-flush ng anumang irritants na maaaring nasa lalamunan. Number two, warm salt water gargle. Magmumog ng maligamgam na tubig na may asin upang maibsan ang iritasyon sa lalamunan. Ulitin ito dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw para sa mabilis na ginhawa. Number three, honey at luya. Ang honey at luya ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pamamaga. Gumawa ng tea na may halong honey at grated ginger. Uminom ng isa hanggang dalawang tasa kada araw. Number four, steam inhalation. Magpakulo ng tubig, lagyan ng eucalyptus oil kung meron, at langhapin ang singaw sa loob ng ten to fifteen minutes. Nakakatulong ito sa paglilinis ng airways at pagbawas ng plema. Number five, pag-inom ng turmeric milk, golden milk. Maghalo ng kalahating kutsarita ng turmeric powder sa mainit na gatas. Ang turmeric ay may antibacterial at anti-inflammatory properties. Number six, kalabasa leaves juice. Subukang gumawa ng juice mula sa dahon ng kalabasa na kilalang may medicinal properties.
Magdagdag ng konting honey para sa lasa. Number seven. Malunggay tea. Ang malunggay ay mayaman sa nutrients at may anti-inflammatory benefits. Magpakulo ng dahon nito at inumin bilang tsaa. Kailan nga ba dapat magpakonsulta? Kung may kasama ng mga sumusunod na sintomas, huwag nang mag-atubiling magpakonsulta sa doktor. Number one. Hirap at masakit na paglunok. Number two. Pamamalat na hindi gumagaling. Number three. Bukol na nakakapa sa leeg o lalamunan. Number four. Biglaang pagbawas ng timbang. Mahalagang maipatingin ito sa E N T specialist, ear, nose, and throat, upang masuri ng mabuti ang kalagayan ng inyong lalamunan. Ang globus sensation ay karaniwang hindi delikado, pero ito ay nakakabahala at nakakaabala. Mahalagang malaman ang sanhi upang magawan ito ng solusyon. Ang simpleng pagbabago sa lifestyle, pagkakaroon ng tamang pagkain, at paggamit ng mga home remedies ay makakatulong sa inyong kondisyon. Sana ay nakatulong sa inyo ang health tips na ito. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.